September one. Pampanga, Angeles, E C two, three digit, four digit. So muli po, Berna na naman. So yung mga tao ay nagka, uh, nagsisikap pong uh, mag- mag-ipon at uh, maghanap po ng swerte para sa paparating na ber. So muli po, magandang pong umaga. Pasok lang po kayo. So magandang pong umaga, magandang umaga sa lahat. Berna po. <laughs> So muli po, kung ano po mga nangyari, move on na. <laughs> Mahirap na naman ulihin yung mga numero. So muli po, good morning, good morning. Ang E C two po natin ay fourteen, four, fourteen, eleven. At yung three digit po natin ay uh, seven zero nine, nine two six. So muli po, meron po tayong four digit ngayon, seven six eight five, six four three seven. So maulang umaga. Maulang umaga. So kahapon po, ang nakuha po natin ay uh, sa two digit po, nineteen po. Yes po, nineteen, nineteen po ang nakuha po natin kasi nga po lumabas kahapon ay one twenty-eight, twenty-three, nineteen, eighteen, nine. So nakuha po natin yung nineteen hapon. Harvey Pelayo, magandang umaga po. Good morning po, pasok lang po kayo. So muli po, hindi na po natin ito patatagalin. Kasi malamig kasi, masarap matulog. So muli po, uh, i-announce lang po natin. Uh, hindi na po muna tayo mag-upload ng mga uh, ibang nasyon. Kung meron po kayong demand, uh, pwede po kayo mag-comment ngayon. Kasi nga po, dahil po sa isang comment ni Lydia Manansala, tayo po ay naapakan ng gusto base sa kanyang comment. Kulang na, kulang na lang punitin yung ating pagkatao.
<clears throat> Base sa kanyang comment, siya po ay uh, nagki-claim na tayo daw po ay mayaman na dahil sa mga binibigay ninyo. Uh, yun po ang sabi po niya, tayo po ay mayaman na dahil sa uh, inyong mga binibigay na mga balato. So, kung naririnig niyo po ha, uh, simula March, uh, second week of March, nag-start po tayo ng, ng nag-vlog. Hanggang ngayon, kahit piso, wala pa po tayo natatanggap. Yet at least mer- uh, monetize na po tayo sa YouTube. Pero hanggang ngayon, ultimo piso, wala po po tayo natatanggap. Kahit sino man sa inyo. Yes po, uh, wala po wala po talaga kami na, wala po talaga akong natatanggap sa inyo kahit ultimo piso. So ganun po yung akusasyon sa atin base po sa kanyang comment do sa post niya sa ating Facebook page. Tayo daw po ay mayaman na dahil sa ating mga pinanggagawa. Yet, and, yet at least uh, napipredict po natin yung mga numerong lumalabas, pero ginagatasan daw po natin yung ating mga followers. Tanungin ko kayo, kailan po ako humingi sa inyo? Uh, so, medyo naapektuhan po tayo doon sa comment po niya. Uh, medyo madamdamin tayo. Uh, hindi ko po sukat akalain na ibang nasyon po ang uh, titira sa atin. Well, actually, matagal na pong basher yan si ating uh, si Ma'am Lydia pa. Uh, talagang sinusubaybayan po tayo. Tinihintay po yung ating pagkabagsak sa Facebook. Uh, meron pa nga yan eh. Meron pa nga isa eh, si Marion Pineda eh. Yun talaga, matindi talagang mag, uh, mag-comment yun. Uh, yung uh, uh, Facebook group ni Archie Pineda, kung naalala nyo po, si Archie, ay Archie Rivera. Si Archie Rivera po isang magaling na mandedegla na kagaya ko. Expert po siya pagdating sa mga numero. At uh, siya po ay pinaniniwalaan ng mga tao at uh, may ugong-ugong na balita na siya daw po ay na, uh, may koneksyon pagdating sa mga numero. So sa tingin ko po, ang uh, usap-usapin ngayon ay hindi totoo kasi nga po, base po sa ating nakikita, ang sistema natin ang siyang umiiral. Hindi po totoo yung basta na lang sinabi yung numero, lalabas, huwag po kayo maniwala doon. Yun po ang akusasyon ni Marion Pineda doon sa Facebook page ni Archie Rivera na uh, taga-Magalang, isang magaling na mandedegla na kagaya ko.
Akusasyon ba naman na kayo nakaupo dyan, kayo nakakaalam ng mga numero? Basta nyo na lang binibigkas yung numero at lumalabas. Saan niya napulot yun? So, yun po ay akin nabasa doon sa kanyang Facebook page kay Archie Rivera. Well, actually po, si Marion Pineda, isa pong basher yan. Hindi po matanggap bakit hindi siya nakakakuha ng mga numero. Move on na. At, uh, ang paglalaro, kagaya po na sinabi ko, ang paglalaro po nito ay kailangan ng matinding pag-iisip. Kung may problema ka sa pag-iisip, hindi ka po pwede dito. Yung kagaya nung mga basher po ni Archie Rivera do sa kanyang Facebook page. Uh, yun, si Marion Pineda, matindi ang pag-iisip po nun. Tadtarin mo ba naman mura yung kanyang Facebook page? Gusto ka naman. So kagaya po kahapon, tayo po ay uh, nilusob ng isang uh, ibang nasyon. At uh, kiniklaim na tayo daw po ay mayaman na. So sa totoo lang po, simula nung March na, na nag-vlog po tayo ng ganito, hindi pa po tayo nakakatanggap kahit piso. So dahil mag, uh, magde-December na, magbe-bare months na, kung meron man, tatanggapin ko na yan. <laughs> uh, yes po, Raymond Benensig. Uh, panet, panemo tunggal. Ita naman akwa de adwat, etamo tumud kanyan. Yes, ah, uh, mahirap kasi yung laro. Tsaka kung, ano, kung nakikita nyo po, mag, nagbibigay tayo ng numero, aapat, lilima. So dahil sa ano, ang ginagawa na lang po natin ay ginawa ko na ng tatlo para di kayo mahirapan. Puro na lang araw, halos araw-araw po, isang numero lang po nakukuha po natin. Kasi, pa, kasi nga po, base po sa kalkulasyon po natin, uh, kung ano po yung mga nakukuha po natin. Eh, kung meron po tayong time na mag-review, uh, hahanapin po natin yung pangalawang numero at uh, ina-upload po natin yun sa ating uh, Facebook page. So muli po, uh, hindi na po muna tayo mag, uh, mag-upload ng mga ibang nasyon, Camarines Norte, Isabela, uh, Nueva Vizcaya, Nueva Ecija, Tarlac, Bataan, Bulacan. Kung meron po kayong demand, mag-comment po kayo. At uh, piling-pili lang po yung ating uh, i-upload. Kasi nga po, uh, base po kasi tayo po ay nakakaramdam ng matinding pa, pananakit ng ulo kapag ka, na, tayo po ay nakapokus na mahigit uh, kulang-kulang isang oras at kalahati pagdating sa pag, uh, pag, uh, pag-a-analyze ng mga numero. So dahil po sa ano, medyo baka tayo naman yung magka-problema. <laughs> Uh, relax, relax po muna tayo. Kung meron po kayong demand sa ibang nasyon, kasi nga po ngayong araw hindi po natin yun i-upload. Kung meron po kayong demand, i-comment nyo lang po at uh, sisipagin po natin na i-upload dyan. Yung mga piling-pili lang. Sa muli po sa lungsod po ng Angeles, ang mga lumabas kahapon ay nine thirty, thirty-one dos, thirteen thirty-three. So muli po mga napili po natin kada dalawang araw, seven eight, twenty-nine tres, twenty-nine nineteen, twenty-five sais, twenty-eight tres at thirty-three. Sa mga napili po natin ay seven twenty-nine tres, thirty-three. So kung tatanungin niyo po ako, may continuation ba si thirty-three? Kasi nga lumabas na ito kagabi. Ito po ay nakapattern ng uh, weekly. So ang possibility po niyan, lalabas po yan mamayang hapon o umaga. Kung uh, tatanungin niyo po ako, may chance ba sa umaga? Ang chance lang po niyan ay ten percent. Uh, most especially, pagdating po sa hapon, inilalabas po niya ang weekly. So muli po, marami po salamat sa panonood sa lungsod ng Angeles. Mayapayabak po kaya kayo. At uh, sa mga lugar na binaha, may mga nabalitaan po tayong binaha. Uh, meron po tayong nabalitaan sa mga ibang uh, lugar dito sa Pampanga na may binaha. Dahil po yung ulang, ulang kagabi ay uh, talagang napakatindi. Uh, ibang klase po talaga yung ulang kagabi. Talagang napakalaki ng volume ng uh, tubig na uh, binagsak. So muli po, mayapayabak po kaya kayo king lungsod ng Angeles. Dakal po salamat. Adyo. At sa lungsod po ng Pampanga, lumabas two twenty-four, four ten, thirty-three, eight. So muli po, meron po tayo nakikita uh, mga bagong pumapasok.
Kung meron po kayong demand uh, sa inyong mga nasyon, pwede po kayo mag-comment kung ano po lugar kayo para ma- mai-upload na po natin yon bukas. Kasi nga po ngayong araw ay pasamantala po muna natin ititigil dahil sa bash po ng isang ale. So tayo po ay inatake ng isang basher ng isang ale na tayo daw po ay mayaman na. So hindi po totoo yun. Kahit ultimo piso wala po tayo. Hindi. Naku naman. Hindi ako nakipagsiksikan sa kalsada para maghanap ng mga barya-barya. Kung ako'y kumikita na dito. Yet at least meron po tayo nakukuha sa YouTube. Uh, monthly. May income po na pumapasok pero hindi po yung kalakihan. At uh, ito po ay uh, may uh, time para para kunin. Hindi po basta-basta makukuha. May, uh, meron talagang time. So muli po sa lungsod po ng Pampanga, Emma de la Trinidad. Yes po, uh, pakikumpleto yung uh, comment. Kopyahin ko. Uh, ano pong kokopyahin po nila? So muli po sa lungsod po ng Pampanga. Ang mga lumabas po kahapon ay two twenty-four, four ten, thirty-three, eight. So muli po, may mga nakita po tayong pattern every two days, twenty-one, twenty, seventeen. Every three days, six. Every four days, twenty-six, twenty, thirty-nine, thirty-seven. Every five days, thirty-eight, thirty-nine. At yung weekly po ay uh, thirty-three, five, four. So meron po tayo nakitang pattern na naliligaw. Numero twenty-four yung monthly. So kahapon po, i-discuss po natin yung mga posibilidad na lalabas. So muli po, uh, flashback tayo. Ah, dito muna tayo. Kukuha tayo ng undercard. Live po yan ha. Kukuha po tayo ng undercard base po sa mga nakasulat na degla. Yes po. Ang uh, first option, dahil po uh, nandito po si dos, ang, uh, ang sumada po ng dos ay twenty. So nandito ba si twenty? Yes po, pasok. Uh, isang uh, kuha na yon. Ganon din po si twenty, undercard, two days, twenty. So kukunin po natin si twenty. Meron po siyang kapasidad na lumabas kasi nga po ito po ay undercard ni dos. Ang sumada po ng dos ay twenty at dito rin po sa twenty. So ang susunod naman po natin kukunin ay ang numero labing-siyam. Pangalawang option, labing-siyam. Yes po. Kasi nga po dito, ang uh, two days gap, labing-siyam. O sa, sa, sa akin nyo lang malalaman yan. Ito po alive. <laughs> So kung uh, tatanungin nyo po si twenty-one, revoke na po yun. Kasi nga po, al alayo ng gap po. twenty-three, twenty-eight, twenty-two. Triangle position, parang alayo. Ano sa tingin nyo? Pero titingnan po natin yung mamaya-maya. At ang susunod naman po ay sais. Titingnan po natin, sais. Base po sa kanyang pattern, ito po yung nakapattern ng tatlong araw. Ah, ito po, sais, sais. So kukunin po natin si sais. At ang susunod naman po ay twenty-six. Base po sa kanyang pattern, ito po ay four days. Ito po siya, twenty-six, twenty-seven. Ito pala, twenty-eight. Ay, tama to. twenty-eight, twenty-seven, twenty-six. So kukunin po natin yan kasi napakaganda ng pattern. twenty-six. Wala, ayaw na sumulat yung ballpen. At ang susunod naman po ay yung numero twenty. Pasok. twenty. So titignan po natin yung anggulo sa numero thirty-nine. Ito po ay nakapattern ng uh, four days. Ito po siya. At ito po siya, thirty-seven, thirty-eight, thirty-nine. Oh, ang ganda ng pattern. Diba? Gustong gusto ko yan. Wala na. Finish na. Ayan na sumulat. Highly recommended, thirty-nine. At yung susunod naman po, yung thirty-seven, base po sa kanyang pattern, ito po ay four days. Ito po, thirty, thirty-eight, thirty-seven. Oh, ang ganda. thirty-seven.
Tatapos yata yung karir ko dito, ay sumulat yung ballpen. <laughs> Malamig kasi. Kaya nagkakaganyan po yung mga ballpen. <laughs> Ito naman yan. <coughs> At yung susunod naman po ay ang numero trenta y otso. So titignan po natin yan base po sa kanyang pattern. Ito po ay nakapattern ng five days. So ito po siya. At yung pangalawang, uh, ito po, trenta y otso, trenta y otso, trenta y otso na na naman. So titignan po natin yan maya-maya, trenta y otso, kung may kapasidad pa siya lumabas. Susunod, ang bola ay si numero trenta y nuwebe. Pasok-pasok na si trenta y nuwebe. At yung trenta y tres, singko, kwatro. Titignan po natin yung mga undercard. trenta y tres, singko, at kwatro. So si trenta y tres po ay pasok kagabi. So considered po yan, napasok si trenta y tres. At si singko naman, undercard, pasok. Nako, pasok. Yes po, pasok po yan. May posibilidad po yan na gumapang. Gapang. So kung tatanungin nyo po ako, totoo ba yan? Gumagapang ba yung mga numero? So mag-, maghahanap po tayo ng halimbawa. Halimbawa, may mga, ito, gapang, jis, jis, ah, mga kombinasyon na ganyan. May posibilidad na gumapang at magkaroon ng bagong bigla. So, pasok si singko. At sa susunod naman po ay kwatro, ganun din. May posibilidad na gumapang. Most especially, mamaya to pagdating sa hapon o sa gabi. At yung susunod naman po, twenty-four. Andito na naman si twenty-four. Ito po yung nakapattern ng monthly. Paki-double check na lang po sa inyong ligaho. Nakapattern po yan ng monthly. Pakisilip na lang po sa inyong ligaho. Hindi po ako pwede magkamali kasi nga po ito po ay live. Mawawalan tayo ng followers kung tayo nagsisinungaling. <laughs> twenty-four. So pasok po si twenty-four base po sa kanyang ano. Kasi nga po ito po ay gapang. So twenty-four. Ano yung mga numero na reject? twenty-one. Kasi nga sobrang layo. So titingnan po natin ngayon yan. Ito po ay guide po natin. twenty. Pasok ba si twenty? Pasok. So ito po si twenty. Pasok. Check.
Ah, sorry po, sorry. Hindi po siya pasok. Yes po, pasok si twenty. Numero labing-siyete. Pasok ba si labing-siyete? Ito po yung guide po natin. Hanggang Sabado, hanggang Linggo. Be, uh, labing-siyete, pasok ba si labing-siyete? Pasok. Si sais, pasok ba? Pasok. O, pasok. twenty-six, pasok ba? So, hindi po natin, wala dito si twenty-six. Mamaya po, pag-aaralan po natin ulit yan kasi nga po, may mga nakahalili po dito na hindi nyo nakikita. Pero on the other card, meron po yan. twenty-six, hindi po muna natin ito isasama sa, sa ngayon. thirty-nine, pasok ba? So, si thirty-nine po, pasok. thirty-seven, pasok ba? Pasok po, thirty-seven. thirty-eight, pasok po, andito si thirty-eight. thirty-three, pasok po, ito si thirty-three. five, pasok po, ito si thirty-five. four, pasok po yan si four. Ito po siya. Kalalabas lang kahapon. four. twenty-four, pasok ba? So, titignan, ay yes, pasok. Kalalabas lang kahapon. So, ito na po mga numero na may posibilidad na at may kakayahang lumabas. Kita po ba? Dahil sobrang dami, ano ang pipiliin natin? So, pasok po si twenty-four. Kasi nga po undercard, twenty-four. Si four, uh, yes po, pasok si four. Si thirty-nine. Teka lang, teka lang, saglit lang.
Bilisan mo, oras na.
thirty-three at five. So ito na po yung summary na nakuha po natin. twenty-four, four, thirty-nine, thirty-three at five.
Kapag lumabas po yan, ipapaliwanag ko. Pero sa ngayon, dahil nakita nyo na, kailangan pa bang ipaliwanag yan? <laughs> Ganyan po yung tamang pagsasummary, kahit kayo po mismo blurred. Kahit kayo po mismo ay uh, makukuha ninyo yung tamang diskarte. So muli po, uh, tayo po ay magsisilbing guide sa inyo para makuha po natin yung pangmalakasang jackpot. So sana po naintindihan po nila, ito pong mga numerong to ay hango po sa inyong legaho, sa ating legaho. Ito po ay actual nating kinuha base po sa ating eksplanasyon. At uh, sana po ang mga numerong to ay lumabas. So muli po, ang mga numerong ating binabanggit ay uh, haka-haka lang po at kuro-kuro. Wala pong kasiguraduhan na ito po ilalabas pagkat ang mga sinasabi po nating mga numero ay hango po sa legaho. So nakita nyo naman po kung paano po natin ito kinuha. So muli po, uh, kung meron man pong uh, numerong aksidente lumabas, ito po ay hindi sinasadya. At kung meron pong numerong uh, hindi lumabas, hindi rin po natin to ninanais. At uh, wala, wa, wag naman po sanang magsisihan kasi nga po, uh, nasa sa inyo po yan kung kayo po ay maniniwala o hindi. Ako po ay magsisilbi lamang guide. Sana po naintindihan po nila, Pampanga. So tayo lang po ang gumagawa niyan. Tayo po ang uh,
Ano gawin mo?
malinaw na po sana lahat.
Ha?
So ito po ay hindi basta-basta lang. Kailangan may basehan. So sana po na-satisfy po kayo sa aking paliwanag kasi nga po ito po ay hango sa legaho. So ito lamang po yung natin summary. So muli po, Pampanga Angeles. Maraming po salamat sa panonood. Ah, Rose Ann Payosing, magandang umaga po. Ano, ah, hi sir, pahingi number.
Kasi,
Highly recommended, thirty-nine.
mamaya
Kung alagaan mo itong numerong ito, sa Pampanga po ito ha. Kung alagaan mo po itong numerong ito, maganda siya. Kung naghahanap po kayo ng clue, balikan mo yung video kahapon ng hapon.
Kalaba na mga mga
So muli po, maraming po salamat sa panonood, Pampanga Angeles. Adjor, adjor!
Ano? Yan.